Kaibigan, topic po natin itong sobrang init na panahon. Okay? Ngayon, sa tingin ko, sa ngayon sa pinaka mainit sa lahat at uh, marami na namamatay dito sa heat stroke. Ayon nga sa pag-aaral, mas marami pa daw ang mamamatay sa heat stroke kumpara sa mamamatay sa baha o bagyo. May mga pag-aaral sa ibang bansa. At kasi ang heat stroke, unti-unti eh. Yung mga heat wave na yan, unti-unti humihina, lalo na matatanda. Tuloy lahat pwede tamaan. Yung mga may sakit sa puso, hihina. Yung may sakit sa baga, hindi na makahinga. Yung mga kahit sa stroke, prone din sa stroke pag umiinit. Merong mga sakit na magugulat kayo, mas dumadami. Yan ang pag-uusapan natin yung pagmamanas, mas marami. Magugulat na lang kayo, nagmanas kayo. Yung mga pinupulikat, mababa potassium, bigla. Yung mga nagkakarashes, bigla. At yung nahi-heat stroke mismo. Tapos mamaya, magbibigay tayo ng mga tips. 24 tips para malabanan ng heat stroke. At least, meron kayong idea kasi hindi natin masasabi. Unti-unti kasi yung pinsala nitong heat stroke at sa init. Pag sinabing heat sunod-sunod ilang araw sobra init. Pwede na natin tawaging heat wave, eh. limang araw sunod-sunod. At bukod dito sa init ngayon, kumpara sa ibang taon, mataas yung humidity. Eh. Ibig sabihin, pag humid na, tapos mainit pa, ito yung tinatawag na heat index, kaya grabe talaga. So, hindi makahinga talaga kahit sa loob ng bahay ang init. Pag heat stroke, ang warning signs yung pinapawisan. Uh, lagi ng uhaw. Okay? Hilo na, light-headed na siya. Yung kulay ng ihi natin ngayon, grabe. Kahit ako, dati, mga yellow lang ang ihi ko dati. Ngayon, nag yellow orange na eh. Iba na usapan. Di mo napapansin, talagang nauubusan tayo ng uh, tubig. Nako-confuse na. Umiinit na yung katawan yung kamay nyo, namamaga na, mas paga na siya. Yung sing-sing ay na mapasok, kahit yung chinelas, yung rubber shoes. Magugulat kayo, kala nyo may heart problem na, biglang nagmanas. So, umiinit yung katawan, mabilis ang pulso, pwede mag-convulsion, pwede mamatay. Ano ang pwede natin uh, inumin? Ano na ba? Diretso na tayo sa inumin? O pwede na, diretsohin ko na. Uh, Si-shortcut ko muna. Uh, nandito kasi sa Listo eh, marami ako na sulat at na-print. Eh. Pag sa inumin, pangmahirap, pangmahirap mo na maraming tubig pwede. Kung may buko kayo, pwede. Buko, maraming buko. O, kung may ice buko kayo, pwede. So, buko, may electrolytes, mura 'yan na sports drink. Tubig pwede rin. Kung walang buko, tubig tsaka saging, pwede rin. Tubig, saging may tulong din yon Yung buko, konting sugar lang. Sa mga may pera, hindi po natin ina-advertise to Okay, wala akong ina-advertise. Kung may nakita kayo, fake news yon Alam niyo naman, di ako magbebenta ng kahit ano. Pero ito, turo ng mga nephrologists eh. Turo ng nephrologist ko, yung mga kaibigan ko, yung mga ginagest ko, si Dr. Elizabeth Montemayor, napakagaling na nephrologist yan. Ang payo niya, mas gusto niya yung mga pokari, alam ko, mahal ng pokari eh. Ngayon ko lang. Pero nakita ko, sa ibang bansa, uso pala to. Parang maganda siya. Hindi ko alam bakit gusto siya ng nephrologist. Basta, kompleto siya sa mga kung ano-ano. ba? Diba? Pwede rin yung mga Gatorade. ba? Diba? Kung talagang pawis na pawis ka, mamimigay ka ng tulong, okay din yung Gatorade. Kaya lang, at ano, iba pa, iba pang sports drink, pwede rin. Kaya lang, kung wala naman pera, buko na lang. Pwede na tayo sa buko. Okay? Bukod sa bigay ko muna yung foods bago ko bigay itong mga sakit kasi kailangan nyo na ng ano eh, damihan nyo yung pakwan. Magpakwan muna tayo ngayon kahit mataas yung sugar. Okay na muna. Magpakwan kayo. ah uh, pampabuhay pakwan, melon, yan, yung mga matutubig na na prutas. Yung mga orange, citrus, pwede na rin yan. So, pakwan, melon, maganda yan. Pampalamig natin. Ang iwas sa mga siyempre alak hindi pwede. Alak lalo ka ma-dehydrate at maraming karne para hindi rin maganda uh, para mapapainit ka lang lalo. Okay, so dito sa heat stroke iwas tayo. Next, ang mahalaga ito, magugulat kayo. Naging problem ko 'to eh. Manas. Heat edema. Heat edema, bagong sakit. Hindi niya pinapansin, 'to magugulat na lang kayo biglang mamabanga ang kamay, biglang namamaga ang binti, biglang namamaga ang hita. Kaya kala ko nga, may heart problem na tayo bigla eh. Yung pala, dahil sa init, ang delikado kasi yung mula sa medyo malamig ng January, February, March, tapos biglang iinit ng March, April, May. Yung transition from medyo malamig to papunta sa init, yun ang delikado. Pero kung mainit na ng anim ng buwan, kunwari mainit, masasanay din yung katawan. Eh. Masasanay siya. Pero yung ngayon di pa sanay, yun ang mahirap. Kaya nagkakaroon ng heat edema, namamaga ang paa, tumataas yung aldosterone, may water retention, na naihiwan yung tubig sa katawan, at namamaga. Kita mo yung mga, mga ano natin, ugat. Galit na galit siya ngayon eh, di ba? Pawis ngalay lang. Like ngayon dito, pawis ako. May aircon yan pero pawis tayo, hindi maiwasan eh. Tapos to, kita nyo ah. ah kaya yung sa paan natin Namamaga din yung mga ugat natin At dahil namamaga Lumalabas yung tubig nagmamanas Ano gagawin? Ah, pwede mag support stockings yung, yung, compression stockings Ang ginagawa ko ngayon Trick ko sa gabi Sa gabi pag tayo Ginagawa ko dalawa o tatlong unan Nakapatong yung paa ko nakapatong yung paso So, kung kaya buong gabi o at least 2 to 3 hours. So, within 2 to 3 hours, mababawasan yung manas. Tapos po nakahiga ka, medyo taas-taas mo lang konti. Yun lang magagawa natin. Okay? Uh, heat edema. So, hindi naman yan delikado. Uh, hindi kailangan magpa-ospital, hindi agad magpapakonsult. Kung may pera kayo, pwede mag-consult. Pero, heat edema yan. Pag nasanay din sa init, mawawala din yung heat edema. Tingnan nyo, kung napunta kayo sa malalamig na lugar sa ibang bansa, oh, walang manas, di ba? Meron din sakit na heat rash. Alam nyo, heat rash. Uh, bungang araw, prickly heat. Kaya naglalabasan itong mga kate Ibig sabihin kasi yung pawis, nagbabara. Kaya nagkakaroon ng heat rash. Nagkakabungang araw dito sa likod. Uh, kailangan maligo lang, magpapalamig lang. Wala naman talagang gamutan. Huwag lang masikip yung baro. Lagi lang maluwag. Mas maluwag ang baro. Mas maganda. Huwag kamot-kamotin. Uh, may treatment tayo sa... Ma may nagtanong sa akin eh. Anong treatment sa pigsa? Uso ang pigsa ngayon eh. Sa pigsa, kailangan ba mag-antibiotic o hindi? Actually, sa akin, ang pinakamagandang gamot sa pigsa, kung mainit, maraming pigsa, povidone iodine. Uh, may betadine, may ibang brand, may generic povidone iodine, yung parang toyo. Uh, kung nandito yung pigsa mo, kuha ka ng bulak, lagay mo dito yung bulak. Turo to ni Dr. Ramon Estrada, Sir John. Lagay mo yung bulak, nandito yung pigsa, isausaw mo yung povidone iodine. Sausaw talaga. So pinupuno ko ng povidone iodine, iniiwan ko yung bulak. Nakaiwan siya siguro ng mga 30 minutes. Kung kaya ko 30 minutes, di ko nga ginagalaw kamay ko. Ganyan lang. Hanggang yung povidone iodine, papasok siya sa mata ng pigsa, papasok siya sa ilalim, hanggang yung balat mo magkulay toyo. Yung manuot siya. Pag nanuot yung povidone iodine sa ilalim ng pigsa, patay yung pigsa. Kahit ano, may ingrown kayo, ingrown sa paa, ingrown toenail, povidone iodine. Ako dito yung uh, paronychia to, yung minsan yung may hangnail, pag tinanggal mo tapos mamamaga dito, doon din ilalagyan ko ng bulak dito. 30 minutes dapat ang mga babad ng povidone iodine. Hindi pwede yung pahid-pahid lang, yung pahid not effective. Tableta, antibiotic, pwede rin pero uh, parang pwede rin kung malaking-malaki pero mahirap naman turuan yung amoxicillin pumunta sa kamay, di ba? Parang, yung amoxicillin pumunta siya sa buong katawan mo. Mahirap na maswak -ma pa dito. Kung talagang malaking pigsa, pwede mo antibiotic. Pero yung povidone iodine, diretsyo siya dito. Yan ang ginagamit ng mga doktor para sa heat rash. Okay? Yung mga kati-kati dito, uh, yung maraming kati... Hindi tayo nag-advertise. Pero ang isang malakas sa katikati -kati ay safeguard. Okay, hindi ko kilala safeguard, ko sino man sila. Ang safeguard kasi meron siyang eh uh, uh, meron siyang antibiotic. May kasama siyang antibiotic, I check nyo. I think try check nyo. Baka magkamali. I think try Closan. Eh. So may kasama siyang antibiotic. Nung time na nagkaroon ako ng mga pula-pula, yung talagang pula-pula dito sa hita ko tawag doon folliculitis eh. Yung sa hair follicle, nagliliit na pigsa. Ano lang, nag, puro safeguard lang ako. Safeguard, safeguard. Siguro in a month or two, matatanggal siya. Kasi meron na siyang parang antibiotic yung safeguard. Pero, ang safeguard, hindi siya pwede pang matagalan. Hindi siya pwede pang muka. ba diba? Kasi mat, ano siya, nakaka-dry, matapang siya. Hindi siya nakaka-dry siya pag sa muka, baka hindi ba bagay baka pumangit lang yung balat. So pwede siya pang patay talaga ng bacteria, antibacterial. Balik kayo sa mga mild soap ako dito mga ivory o dab ako eh dab kasi oily, oily siya. Kasi pag tumatanda wala na tayong oil, di ba? So nagda-dry tayo pag tumatanda kaya kailangan yung mas oily. Wala pa tayong advertise Yun lang ang nakikita natin kasi yun naman mga available. So oily soap, pag may edad, tapos yung may antibacterial soap, kung ano brand para sa kung maraming pigsa-pigsa. Another problem, heat cramps at low potassium. Yan. Yan ang delikado. Deadly. Nakakamatay ang heat cramps and low potassium. Low potassium, di ba? Uh, pinapawisan, babagsak yung potassium, tibok ng puso, mapaparalyze cramping din yan eh. nagka din eh. Ang gamutan dito, saging. Di ba Kain ka ng maraming saging. Di ba Kain maraming saging para may potassium, inom na maraming tubig, kung kaya nyo sports drinks, kung wala, buko na lang. Ngayon, magbibigay ako ng 24 tips para mabuhay tayo. Uh, delikado. Delikado po to. Kahit yung mga pets natin, ang daming pets na mamatay sa sa heat stroke eh, Hindi ko nga alam ba't ganito ka init kung ano ba nangyayari sa atin eh. Parang ma iba na yung mundo ngayon eh. There's something happening eh. Madaming away, madaming gera, mainit ang ulo, pinakamainit na panahon. Hindi natin alam kung parang <laughs> uh, merong pinapahiwatig sa itaas na magtinutino tayo eh. Magbait-bait eh. Kahit sa social media, painit na painit iba ba? Pagalit ng pagalit. Actually tunay 'yun eh. Pag mainit ang panahon, umiinit ulo ng tao. May pag-aaral. Pag mainit ang panahon, maraming violent crimes. Maraming krimen pag mainit ang panahon. Hindi lang sunog ma na ano rin psychological stress eh. Nagwawala din yung mga kriminal pag mainit ang panahon. Kaya ingat tayo kahit yung mga aso din eh, uh, mas marami nakakagat eh. Oo, meron din ganong pag-aaral eh. Mas marami nag nagre-rabies din pag mainit ang panahon. 24 ways na para maiwasan, makasurvive sa init. Number one, siyempre iwas na tayo sa wala ng labasan sa araw. ba diba? Kung pwede sa loob ng building, kung may office kayo, may aircon, may hangin, dun na lang muna. Iwas talaga sa araw. Number two, kailangan yung baro, yung maluwag. Okay, very light colored, cotton lang, kulay puti, mas maganda. Okay. Number three, kung lalabas talaga, syempre, pwede kayo magsumbrero, maghanap ng puno, o may hat na, na malaki. Di ba, hindi yung hat ng pang baseball, kulang yun. Eh. Kailangan yung bilog sa ulo. Avoid direct sunlight. Number four, very important, tubig talaga. Hindi na pwede yung walong basong tubig ngayon, palay ko, 10 to 12 glasses. Pilit inum, Lalo na sa mga senior, kahit hindi kayo nauhaw, inom lang ng inom. Iwas muna sa alak, iwas din muna sa kape. Kape kasi nakaka-dehydrate. alcohol eh. Nakaka Alkohol nakaka Tubig na lang. Gusto nyo maraming ice, okay lang yan. Ice chips, okay lang. Number five, tulad na sinabi ko, Watermelon, pakwan, melon, tsaka buko. Yan ang kailangan natin. Number six, i-check ang weather. Sinabi magiging pinakamainit itong next few months. Grabe daw. Grabe daw yung init. Kaya pag sobra init, iwas na tayo. Number seven, ganito. Ito ang turo eh. Kasi yung mundo natin may init na eh. Number seven, pwede daw mag-acclimatize sa heat. Ibig sabihin, pwede daw sanayin yung ang uh, katawan ng tao masanay sa init. Anong gagawin? Ito, hindi ko pinapagawa sa inyo, ha? Sample lang. Kung bata ka pa siguro, malakas ka, pwede ka muna siguro. May trabaho ka, exposed ka ng 30 minutes to 1 hour sa init. Tapos next day, 30 minutes to 1 hour unti-unti sinasanay mo yung katawan mo. Parang yung mga taga-Africa, sanay sa init, di ba? Unti-unti sinasanay mo hanggang masanay yung katawan mo sa init. Meron din ganun. Like yung konting init, magmamanas tayo. Pero pag nasanay ka na sa init, mawawala na yung manas. Paano nag-adjust na yung katawan? Pero, pero hindi to pang matanda. Hindi to pang may sakit. Kung may sakit ka na, heart problem, diabetes, senior na, parang mahirap na mag-acclimatize, delikado. Baka pag sinanay mo sa init, doon ka pa ma-heat ma stroke eh. O sa temperature ng aircon, uh, gawin mo muna 24, sanayin mo na 25, tapos 26, sinasanay mo sarili mo sa init para mag-adjust yung katawan. Meron din ganun. Diba? So, depende yan kung sa lakas ng tao. Lakas ng katawan. Okay? Number eight, maghanap lagi ng puno. di ba? Yung mga garden puno, yung malalaking puno ng mangga, mas mababa ang temperature doon ng 1 to 2 degrees. So, malaking tulong yung puno sa labas ng bahay. Number 9, pwede kayo mag house plants. Uh, halaman sa loob ng bahay, nagbibigay ng oxygen. At yung halaman, nagbibigay ng saya. Masaya ka na, may oxygen ka pa. Number 10, out of 24, i-freeze mo yung tubig nyo. I-freezer mo. I-freezer mo tapos inumin mo pa konti-konti oh, Hindi na bawal ang malamig na tubig ngayon Bawal malamig na tubig pag uh, ordinary time Pero mahihitsroke ka na, okay na malamig <clears throat> Pampalamig na So number 11, inum ng tubig pa konti-konti buong araw Number 12, check ang kulay ng ihi Pag nagkulay orange na, inum agad isang baso, dalawang basong tubig Number 13, magug magagalit yung mga amo nyo sa akin. Number 13, mag-break sa trabaho. Easy-easy sa trabaho, magagalit yung mga employer nito. Kasi, uh, kailangan may konting break. Eh. Kasi, ah, uh, kunyari, pag-isipan nyo, ha, kung yung trabaho nyo talaga sobrang init na lugar. Okay, makakatrabaho ka nga, may sweldo ka nga araw-araw, eh baka ma stroke ka naman dun sa init ng lugar. Kung ang trabaho mo sa ibabaw ng bubong, baka mas okay na sabi mo absent ka na lang ilang araw o half day ka na lang, kalahati lang sweldo mo, at least healthy ka naman. So dapat tinitimbang natin eh. Tinitimbang mo, kailangan ko ba yung minimum wage salary ko? Kailan baka ma stroke ako sa edad ko na kung may edad na kayo. So tinitimbang natin yun. okay So break lang sa work, pahinga, yun lang talaga tapos ng malamig. Number 14 kumuha ng malamig. Malamig na tubig, yung uh, water bottle, lagay nyo dito. Palamigin. Di ba pwede yan? Idikit mo, lagay mo sa ref, lagay mo dito, palamigin. Sa leeg, sa noo, sa kilikili, lahat yan pwede. Uh, check your, take a break. Yan, apply cold water. Number 15, hanapin yung pinakamalamig na kwarto sa bahay. I'm sure may isang kwarto sa inyo. Pinakamalamig, hindi na pwede sa top floor eh. Actually, kung ang building, ay pala natin, building 10 floors, ang malamig yung mga gitna eh. Yung mga gitnang floor. Siguro, third, fourth, 4 di ba? Kung masyado malapit sa tuktok, mainit din. Number 16, na sa bahay, magsando na lang, di ba? magsando o mag-short na lang, di ba? Yung pinaka-manipis na lang. Number 17, pwede kayo gumawa ng spray bottle. Mag maganda yung spray bottle. Pang-spray ng halaman, pang-spray sa boxingero, may tulong po yun. Spray bottle. Okay? May cooling effect yun eh. Nasa shower. Pag nabasa yung mukha mo na hanginan, may wind chill, malamig. Number 18, siyempre pumunta sa banyo, maghilamos lagi. Number 19, kumain ng ice chips, yung mga ice, di ba? Pampalamig. Number 20, pwede mag-sunglasses. Pag Pag-sunglasses, yung utak mo lalamig din eh. Think cool. Number 21, out of 24, to 21, mag-ingat. Huwag masyado mag-exercise. Okay? Pag mainit, hindi ito panahon ng exercise. Yung init na ang exercise natin yung sauna. Yan ay yung sauna natin. Eh. Pag nag-exercise ka pa, uminit ka pa, hindi maganda. Number 12, siyempre higa-higaran. Rest, sleep more, para lang mag magpaypay na lang. Number 23, mag-ingat sa kotse. Marami na mamatay sa loob ng kotse. Sobra init. Puputok nga yung mga salamin ng kotse. Kaya pwede kayo mag-install ng dark tint. I-tint nyo na ng very dark o bumili kayo ng mga sa mga car shops yung may mga parang cardboard na tinatakip o hanap na lang yung parking na talagang uh, hindi mabibilad sa araw and number 24 pwedeng magpapayat konti okay wag kakain ng marami uh, tubig na lang liquid diet kasi mas payat mas mas payat mas may laban sa init mas payat mas mahaba buhay eh kung mataba tayo, pinapawisan nitong tiyan natin. ba? Diba? Marami tayong mga folds sa kilikili. Mas mataba, mas pawisin eh. Marami na siyang taba kasi yung, yung overweight. Pero mas payat, mas kaya nila yung init. Okay, sana po nakatulong tong tips. Ingat po tayo. Sana makasurvive tayo dito sa init ng panahon. Lastly, yung mga may high blood, may diabetes, check-check nyo lang yung blood pressure nyo kasi baka magloko ang bp nyo ngayon sa init ng panahon eh pag na-dehydrate kasi kaya baka bumagsak yung blood pressure eh so ina-adjust din yan dito sa init ng panahon salamat po kumain ng saging minum ng buko yan ang panlaban natin sa init god bless po